Tabi! Tabi! Ay! Halika dito! Julius, pasensya ka na. Naubos ang sweldo ko eh. Alam mo, ang dami mo sinasabi. Baka gusto mo hindi ka na makadaan dito. Julius, pakiusap. Sa isang linggo magbibigay ako. Suya-suya! Huh! Bakit?
Hindi na tama yung ginagawa ninyo eh.
Hoy, huwag ka makikialam dito, ha?
Ang lakas ng loob, tol, ah. Hindi ka kabisado.
Ito ata kumasa. Hindi yata nito alam na dalawa na napapatay ng utol mo eh.
Eh ano ngayon?
Baka gusto mo maging pangatlo.
Hindi pwedeng mangyari yun.
Ah, ganun, ha?
Tara, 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 tara. Dali niyo ako sa kuya ko.
Baka mamatay ako dito. Dali niyo ako sa kuya ko.
Pagaling ka, ha. Pagaling mo rin sugat mo. O, sige, Dok. Dito muna ako. O, sige, dito na rin ako.
Robot ah. Opo.
O, magpagaling ka. Ganyan, ganyan.
Yan, kuya, oh. Yan ang upak sa akin.
Hoy! Ikaw! Lumabas ka rito!
Yan, kuya.
Ano man talaga ang gusto mong palabasin, ha? Tayo ka lang dito eh. Nagpapaandar ka na? Sa dinami-dami ng tao rito. Kapatid ko pa, tinalo mo?
Tinanong mo ba sa kapatid mo kung anong pinagmulan?
Hindi na importante yun. Nagkamali ka na sinagasaan.
Sarge, pakiusap lang. Baka pwede nating pag-usapan to ng maayos sa loob.
Huwag kang makialam dito, Connie, ha? Alam ko ang ginagawa ko. Dapat lang na panagutin ko ang taong ito.
Wala akong dapat panagutan. Umawat lang ako eh.
Awat ba yun nakit ka? Ako nga ang pulis, hindi ko ginagawa yun eh.
Pulis Pulis nga! Kaya gampanan mo pagka-pulis mo! Itong kapatid mo, bantayan mo sa ginagawa niya pananakot, pangungutong at pagugulpit sa mga tao rito. At sinasangkalan yung pagkapulis mo.
Ang ibig mo sabihin kung sintidor ako?
O hindi ba?
Puta. Gusto mo itong kita rito?
Madaling sabihin yan.
Hindi yan, hindi mo lang alam, Sarge. Hindi tayo tago.
Oh, bakit hindi mo sinabi agad? Hoy, pulutin mo ang mga bala.